Sa isang kaharian kung saan ang malalaking pusa at mga palihim na reptilya ang namamayani, halos imposibleng mabuhay ang isang nilalang na mas mababa sa tinatawag na predatory scale sa mabagsik na mundo ng Amazon at higit pa, lalo na ang mangibabaw dito. Ngunit mayroong isang banta. Isang halimaw na mukhang musang, bangis ng lobo at walang hanggang demonyong gana, kaya't binabantayan nito ang teritoryo ng labis na lupit. May dalang 36 na matutulis ng ngipin, lakas ng kagat na kayang durugin ang bakal sa 615 pounds bawat square inch at isang walang takot at walang pagod na likas na ugali. Ang mabagsik na nilalang na ito ay kayang punitin ang balat ng buwaya na parang mantikilya. Durugin ang mga balat ng pagong hanggang maging alikabok at takutin ang mga jaguar na napapatakbo sa takot. Kilalanin ang mamamatay ng pinakamapanganib na mga hayop sa Timog Amerika, ang dambuhalang otter ng ilog. Ang Pyrranura brasiliensis, na kilala rin bilang dambuhalang otter, dambuhalang otter ng ilog o dambuhalang otter ng ilog ng Brazil, ang namamayani bilang pinakamahabang mustelid sa pamilya ng mga weasel na kinabibilangan din ng mabagsik na honey badger at mabangis na wolverine. Katulad ng mga kamag-anak nito, nangingibabaw ang hayop na ito sa mga daluyan ng tubig sa Timog Amerika gamit ang walang kapantay na tapang at bangis. Ang mga makikinis na mandaragit na ito ay matatagpuan sa mga tubig ng Amazon, Orinoco at La Plata at nagtatakda ng teritoryo sa mababagal na agos ng sapa, ilog, lawa, latyan, kapatagan at binabahang kagubatan tuwing tag-ulan. Ang presensya nila'y nakakatakot na para sa pinakamapanganib na hayop sa gubat, kaya sila ang tunay na gangster ng kaharian ng mga hayop. Ang mga jaguar, kaiman at maging ang mga anaconda ay nanginginig sa harap ng matinding bagsik at tapang ng kanilang mga pag-atake. Pwede mo rin silang tawaging aquatic honey badger. Bagaman pangunahing isda ang kanilang kinakain, kabilang ang cichlid, perch, kerosene, piranha at hito, ang mga dambuhalang ito ay medyo oportunistang mangangaso. Sinisilo ang anumang hayop na mangmang na magawi sa kanilang teritoryo. Ang dambuhalang itim na kaiman na ito ay nagkamali ng malaki, naglakas loob na lumangoy sa tabi ng pamilya ng otter na hindi nag-aksaya ng oras at agad na umatake. Kinagat at nilapa ang malambot na tiyan at ulo nito.
3 oras na kinalaban ng mga otter ang halimaw hanggang sa tumakas ito, baling ang buntot sa pagitan ng mga hita para iligtas ang sarili. Ngayon, palabas iyon para sa malaking caiman. Sa mas maliliit, di lang tinatakot ng river otter ang mga ito. Pinapatay at kinakain nila ang mga ito kasama ang iba pang biktima gaya ng alimango, pagong, unggoy at ahas, lalo na kapag kulang ang isda sa paligid para matugunan ang kanilang gutom. Hindi pa dito nagtatapos, haharap pa ang mabagsik na nilalang sa anaconda dahil sa kanilang walang sawang gutom. Para sa mas maliliit na anaconda, tila pista para sa mga otter ang panghuhuli at pagkain sa kanila. Mas mahirap labanan ang mas malaking at busog na anaconda. Gayunpaman, hindi iyon hadlang para subukan pa rin nila at swertehin. Ang matapang na river otter na ito, kahit kaharap ang mas malakas na anaconda, ay patuloy na lumalaban at maingat na pinag-aaralan ang panganib at benepisyo ng paghabol dito. May babala mula sa malaking ahas kaya iniwan niya ang nilalang, baka para tipunin ang grupo at bumalik sa ikalawang round. Hindi mo talaga masasabi. Ang mga tarantadong ito ay nangangaso ng eksaktong nakakakilabot. Dahil sensitibo ang bigote nila at nararamdaman ang tibok ng puso sa tubig, laging lamang ng isang hakbang ang mga halimaw na ito. Maikli at mataba ang paa nila, pero dahil sa mapanganib na webbed na daliri, matutulis na kuko at maskuladong katawan, nagiging makinang pamatay sila na kayang sumagasa ng 330 talampakang tubig sa wala pang 30 segundo. Kaya nilang isara ang tainga at ilong sa loob ng 8 minuto habang nakalubog. Gayunpaman, kahit na perpekto ang kanilang pangangatawan, malaki pa rin ang nakasalalay sa kanilang paningin pagdating sa pangangaso, lalo na kapag nasa ibabaw ng tubig. Ang matatalas nilang mata ay tumutulong makita ang biktima mula sa malayo, tantiyahin ang distansya at umatake ng eksakto. Pagkakita sa biktima, agad nagsisimula ang ilog na otter ng mabangis at magulong habulan, mabilis sumisid at umiilag sa mababaw na tubig. Kahit magmintis ito, hindi ito tumitigil at agad na sumusubok muli sa susunod na pagkakataon. Kaya ng mga mamamatay tao sa ilog na umatake mula sa itaas o ibaba at biglang lumiko para maagaw ang biktima gamit ang malalakas nilang panga. Kapag nahuli na nila ang biktima, mahigpit itong hawak sa unahang paa at nilalapa ng maingay at masaya, kadalasan ay may nakamamatay na unang kagat. Mananatili ang kasabikan sa pagkain hanggang sa makakain ang dambuhalang otter ng 10% ng bigat ng katawan niya araw-araw. Kadalasan, mas gusto ng dambuhalang otter sa ilog na mag-isa kapag nangangaso ng biktima. Kapag hindi na niya kaya, tinatawag niya ang grupo at nagsisimula ng matinding pag-atake. Sa mga nakakakabang hunting session na ito, bawat otter sa kanilang grupo ay may kanya-kanyang tungkulin. Ang ilan ay para umatake, ang iba naman ay nandyan para manggulo. May mga nagbabantay sa mga daanan ng pagtakas at lahat sila ay maingay para siguraduhin alam ng bawat isa ang gagawin agad.
Ang lalaking otter ng species na ito ay 57-71 pounds, habang ang babae ay 49-57 pounds. Noong unang panahon, mas malalaki ang mga nilalang na ito, umaabot ang mga lalaki sa 7.9 na talampakan. Gayunpaman, dahil sa matinding pangangaso, nabawasan ang laki nila at sa kasalukuyan, ang mga lalaking river otter ay umaabot ng 4.9 hanggang 5.5 talampakan mula ulo hanggang buntot, habang ang mga babae ay nasa pagitan ng 3.3 hanggang 4.9 talampakan, bagamat ang kanilang malalakas at maskuladong buntot ay nagdadagdag pa ng 28 pulgada sa kanilang kabuuang haba. Dagdag pa sa kahanga-hanga nitong pangangatawan, ang nakakatakot na itsura ng higanting otter ay nagpapalakas pa ng malademonyo nitong dating. Ang maiksi at pababang nguso nito ay nagbibigay sa ulo nito ng bilog at nakakatakot na itsura. Ang maliliit at bilog nitong tainga ay dikit sa ulo, kaya makinis at maayos ang itsura. Mayroon silang malalaking matang parang tumatagos sa tubig at nakakakita ng iyong kaluluwa. Pinaka nakakatakot ang matulis na panga at makitid na butas ng ilong, kaya nakakatakot ang itsura. Pinakakamangha-mangha sa higanting river otter ay ang kakayahan nitong harapin ang mga mandaragit na dapat sana'y kakain sa kanya. Bukod sa caiman at anaconda, nakakaharap din nito ang pinakamalaking mandaragit sa Timog Amerika, ang jaguar. Kilala ang mga higanting otter bilang water jaguar o river wolf sa Portuges at Espanyol. Pinapakita lang nito kung paano pumapantay ang mga makapangyarihang nilalang sa food chain laban sa mabagsik na kalaban. Sa pangkalahatan, ang kanilang mga sagupaan ay tungkol sa pinagkukunan ng pagkain at nakakagulat na gagawang paalisin ng mga higanting otter ang mga jaguar sa karamihan ng mga pagkakataon. Sa isang tensyonadong tagpo, napatigil ang dalawang jaguar nang harapin sila ng isang matapang na river otter. Paglabas ng buong grupo ng mga otter, napilitang tumakbo palayo ang mga jaguar. Masuwerte ang mga tao dahil hindi talaga tayo interes ng mga iyon. Ang mga nakakatakot na nilalang na ito ay madalas umiwas sa mga lugar na may tao at karaniwan ding umiiwas kapag may tagpong nagaganap. Ngunit kung ikaw ay maglalakas loob na pilitin sila laban sa kanilang kagustuhan, ang mga mabagsik na hayop na ito ay maaaring magpakawala ng kanilang galit sa pinakamabangis at malupit na paraan. Walang opisyal na ulat ng tao na napatay ng dambuhalang river otter sa anumang pagkakataon. Gayunpaman, ang mga dambuhalang otter na ito ay hindi lang mabagsik, sila rin ay mga sosyal na hayop. Namumuhay sila sa mga dikit-dikit na pamilya na binubuo ng 2 hanggang 20 miyembro at inaangkin nila ang napakalawak na 4.6 na milyang parisukat bilang kanilang teritoryo. Ang pamilya ay binubuo ng mag-asawa at kanilang mga anak mula sa ilang henerasyon. Kapag may nanghimasok, nagsasama-sama silang matapang na ipinagtatanggol ang isa't isa. Sa kanilang angkan, laging may kapayapaan at pagmamahalan halos buong taon. Kilala rin ang dambuhalang otter sa pagiging maingay.
Mayroon silang komplikadong hanay ng mga tunog na umaabot hanggang 22 na iba't ibang uri ng pag-ungol o tunog sa mga matatanda. Bawat pamilya ng mga otter ay maaari pang magkaroon ng sarili nilang natatanging tunog o audio signature. Dahil sa matinding init mula tagsibol hanggang tag-init, nararating ng mga nilalang na ito ang tugatog ng pagpaparami. Kadalasan silang monogamous at magkasama habang buhay. Pagkatapos magtalik, inaabot ng 65 o 70 araw bago ipanganak ang mga kuting, karaniwang mula huling bahagi ng Agosto hanggang una ng Oktubre. Karaniwang may wanak patepman kuting bawat anak at nananatili sila sa pugad ng pamilya sa unang 2 linggo. Pagkalipas ng isang buwan, mulat na ang kanilang mga mata at sinusundan na nila ang magulang palabas. Nalutas na sila sa gatas sa edad na 3 hanggang 4 na buwan at sa 9 hanggang 10 buwan ay marunong na silang manghuli ng mag-isa na parang maliliit na bersyon ng kanilang mabagsik na mga magulang. Sa buong kasaysayan, ang dambuhalang river otter ay naging mahalagang huli dahil sa napakaganda nitong balahibo. Karaniwan itong kulay tsokolate na kayumanggi, pero maaari rin itong magtaglay ng mapulang o kulay usa na mga anino at halos nagiging itim kapag nababasa. Napakakapal ng balahibo nito kaya hindi naaabot ng tubig ang balat at ang mga guard hair ay nagtataboy ng tubig kaya nananatiling tuyo ang panloob na balahibo. Dahil sa saganang balahibo, nagiging pangunahing target ang otter ng mga manghuhuli at kapag isinama pa ang mga modernong panganib tulad ng polusyon at pagkawala ng tirahan, nakasalalay na lang sa isang hibla ang kanilang kaligtasan. Walang eksaktong bilang sa International Union for Conservation of Nature Red List, pero endangered ang mga dambuhalang ito at paliit ng paliit ang populasyon nila. Wala pa ring mahigpit na pagpapatigil sa ilegal na panghuhuli ngayon. Nakakagulat na ipinagtatanggol ng mga mangingilak ang ginagawa nila dahil ito raw ang kanilang kabuhayan. Kahit ano pa ang dahilan, nananatili pa rin ang kontrobersya. Sa palagay mo, dapat bang ipagbawal sa buong mundo ang kalakalan ng balahibo ng mga nanganganib ng maubos na hayop? O ito ba ay hindi patas na dagok sa ilang mga kaugalian at kabuhayan? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. Sa sinabi na yan, salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod.